Justice is served.
Babae sa D C nag-iwan ng package na may tae para sa isang magnanakaw. Ang Pasko ay panahon ng pagnanakaw para sa iilang mga tao dahil marami nag-online shopping para sa mga regalo. Isang babae sa D C ang nagsawa na sa mga taong nagnanakaw ng mga package mula sa harap ng kanyang bahay habang siya ay nasa trabaho, kaya nagdesisyon siyang gawan ito ng paraan. Ayon kay Amanda Hutzler, thirty-three years old, sa loob ng dalawang buwan ay nanakawan na siya ng mga package sa halagang mahigit eight hundred dollars. Kabilang na rito ang mga regalong pampasko, mga damit at pati mga aluminum poles. Napuno na siya sa mga pagnanakaw kaya sa tuwing tumatae ang dalawa niyang aso ay inilalagay niya ang mga ito sa isang kahon. Ang mga tae, hindi ang aso. Iniwan niya ang kahon sa harap ng kanyang pinto na kailan lang ay kinuha ng isang magnanakaw at nakunan pa niya ang mga pangyayari gamit ang isang hidden camera. Ibinigay ni Hutzler ang video sa pulis na sinabing hinahanap na nila ang lalaki at nagsiset up na rin sila ng mga neighborhood patrols. Buti nga sa kanya.